Hi there mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Andito naman po tayo para pagsamahan isang soulful and meaningful tarot reading dito lamang po sa inyo lagi naabangan. Sinusubaybay ng pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Kamusta po kayong lahat? Advance Merry Christmas po sa ating lahat. And isang buong taon na po ang lumipas na ako po ay inyong sinamahan at nandiyan pa rin po kayo nagbibigay ng nakakataba sa puso na pagmamahal at suporta. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating mga returning viewers, new subscribers, welcome to the channel. And of course, huwag niyong kakalimutan na mag, uh, mag-comment po kayo kapag nakaresonate. And of course, i-click ang notification bell para sa mga susunod nating videos na pagsasamahan para lagi po kayong updated. At sa ating mga masisipag na overseas Filipino workers, O F W, sa ating mga soulmates sa buong Pilipinas, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sige po. Um, huwag na natin pagpatagalin pa. Ating po reading ngayon ay isang Christmas Day bonus reading special. Okay, para sa ating mga nasa sign ng Taurus. Ulitin ko, Taurus, para sa inyo to. Ano ba ang nais iparating sa inyo ng universe para sa bonus reading nyo sa Christmas Day, okay? Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng sampung baraha para sa aming Christmas Day bonus reading for Taurus. Pag ganito po, nagpapakita, binabalik po natin yan. Okay, kukunin lang po natin yung mga tumatalsik, tumatalon, pero dapat nakakaob po. Okay, meron na po tayong isa. At dire-diretso po na kukunin ng iyong lingkod ang sampung baraha para hindi na po tayo mag-shuffle o mag-shuffle, para hindi po tayo ma-distract. Mas maganda po nakafocus po tayo sa pag-read ng mga baraha o ng mensahe na nais parating sa atin ng universe. So meron na po tayong tatlong nahulog sa uh, mesa. Pito pa pong kukunin natin. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Bigyan niyo po kami ng pitong baraha para sa aming Christmas Day bonus reading for, um, what is this? For Taurus, okay? Sige. Meron na tayong tatlo. Kunin ko nga ito, apat. Anim pa po. Sige, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels. Yun, lima nahulog na na is. Limpang lima sa anim, yun. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Seven, eight, ayun na nga. Nine, last one. Para sa mga Taurus. Up, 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 up. O, sige. Sige, bilangin natin Taurus ha. At uh, ready ready na ang iyong sampung baraha para sa iyong Christmas Day bonus reading. Okay, actually may nahulog po, hindi nahagip na ako camera, pero hindi ko siya kukunin kasi nagpakita siya sa akin, hindi po siya nakakaob, okay? Baka mamaya may nakapansin sa inyo na may tumalsik o nahulog. Yes, meron po, pero hindi ko siya kukunin kasi ayan, nakikita ko po ang kanyang ano, uh, itsura. Okay, kompleto na yung sampung baraha, Taurus. Shuffle din natin.
At ilatag na natin. One, two. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta at pagmamahal, sapagkat kung wala po kayo ay wala ang success ng RennSoul Tarot Channel. Mas mahaba pong taon pa ang ating pagsasamahan, basta dyan lang po kayo lagi. Maraming maraming salamat po sa inyo. Okay? Let's begin, Taurus, your Christmas Day bonus reading with your opening card, Death card. Okay. Uh, even though this is a death card, it, it doesn't mean or necessarily mean na negative ito. Okay, makikita natin yan sa mga susunod na baraha, pero iba, positive ang nakikita ko dito. Mostly, pag death card, it means ending, closure, may mga matatapos, may mga tatanggalin sa inyong uh, mga negativities, toxicities, mga bagay o mga limiting beliefs na hindi na nag-work out para sa inyo. Tatanggalin ng universe para maka-move on kayo, para makausad kayo sa new chapter ng buhay nyo na talagang nakalaan para sa iyo. Di, hindi to ibig sabihin literal na may mamamatay or mamamatay ka o kung ano man ha. Pag sinabi na nating death, that is a chapter of your life na tatapusin ni universe, tatanggalin sa iyo siguro mga bisyo, mga hobbies na hindi naman nakakatulong sa iyo in the long run, nagpupuyat ka lagi o kung ano man yan, anything na hindi nakakatulong, tatanggalin yan sa iyo. But I assure you, okay, meron pa tayong siyam na baraha, this is a very positive card, okay? This is a very beautiful, this is a very beautiful reading na magagawin natin sapagkat death card is all about endings or mga bagay na tatanggalin na sa'yo na hindi na nag-work. Ito, kumbaga, hindi nakakatulong sa'yo sa personality mo. Okay? Um, Five of Pentacles. Okay, this is, kung nakikita nyo, pera siya, but there's a snow or parang malamig yung lugar. Okay. Mostly makaka-relate dito, makaka-resonate dito yung mga uh, soulmates natin na nasa ibang bansa. Mga nagtatrabaho sa mga malalamig na lugar na na winter ngayon. Um, I can feel na with this death card, siguro you are longing or siguro hindi lang basta na may miss nyo ang pamilya nyo, mahal nyo sa buhay, or but there are some of you na parang nagpaplano ng umuwi ng Pilipinas for good, settle for good, settling for good, or maaring uh, kayo mismo, kayo mismong mga soulmates natin na nandyan, na nagtatrabaho sa malalamig na lugar, na lugar ngayon, or maaring any kind of job na may kinalaman sa, sa lamig, ay parang may kayo na mismo ang gagawa ng paraan ng universe o kayo na mismo ang gumagawa ng paraan para tapusin with this death card o tanggalin, wakasan na yung mga bagay o iwasan na yung mga toxicities o yung mga bagay na hindi nakakatulong sa in the long run. Siguro kayo na rin yung umiiwas, kayo na rin, kayo na rin yung mga nagka-cut off ng mga tao na toxic, nakafocus yan sa inyo sa mga tao na nandyan, na nasa malalamig na lugar ngayon. Kayo na mismo gumagawa ng paraan kasi parang kayo din yung nagsasuffer ngayon ng uh, parang kalungkutan, lalo na nasa malayo kayong lugar, tapos dagdag pa yung mga tao, uh, works, workmates nyo, friends nyo na nakilala dyan na hindi naman nakakatulong sa inyo, bagkus mas lalo pang na, nadadagdagan ang iyong problema. Okay? But don't worry kasi magiging positibo ang reading na to.
Okay, oh, Two of Cups. So I can see her um, offering or what is this? Uh, parang uh, Taurus, kayo daw ay sa, uh, sa mga darating na araw, darating na mga linggo ay you will be surprised. This is out of nowhere, parang biglaan ito na parang biglang may susulpot na tao na siguro itong nakikita ko dito ay ma- uh, malayo na yung parang matagal na, parang matagal na wala kayong connection, walang communication, but out of nowhere biglang magkakaroon ng communication kayo, magkikipag um, communicate sa inyo in the sense na parang may i-offer something na bagay na parang pag-work out yung dalawa. Okay? Ang nakikita ko dito parang makikipagsosyo ng business o parang may ibebenta sa'yo or baka mamaya naghahanap ng mabibili or something like that trade, may mangyayari na parang palitan or parang palitan ng information, communication, basta any kind na parang mag, sa tagal na panahon na wala kayong communication ngayon, this is a good communication na nagka, nagka-connect muli kayo kasi parang kahit in the future, magka, matutulungan nyo ang bawat isa. Okay, Taurus? Tingnan natin, pang-apat. Oh, King of Swords. Okay. King of Swords, uh, I, the energy that I can feel here is most of the Taurus are ready. Ready now. It seems that parang you are matured enough. Most of you have uh, the sense of maturity as of the moment. Matagal na panahon, parang lately, parang naging um, nagkaroon ng instability or imbalance in terms of emotion sa buhay nyo na siyang nakaapekto sa mga desisyon na ginawa nyo in the, in the past years or past month. That's why nag-failed ito. Kasi parang hindi nyo inayos yung pagdidesisyon. Siguro nakapekto nga doon yung hindi balance na emotion mo. But now with this King of Swords, I can see here most of the Taurus people are matured or have reached the maturity stage. Karamihan sa inyo ay talaga naging matalino na. Hindi na basta-basta nagpapaloko, nagpapaabuso. Hindi na basta-basta naniniwala sa mga sabi-sabi. Talagang nagiging matalino na or talagang nagiging wise na. Okay, that's a good thing. This King of Swords, I can see her maturity and intelligence para sa inyo, Taurus. Tingnan natin sa panglima mong baraha. Oh, Ace of Cups. Oh, tingnan mo ha. Ace of Cups, it means new beginning, new milestone in life na ma-achieve mo. Tingnan mo, connected din siya dun sa Two of Cups na sinabi ko mayroong mga uh, may makikipag-connect sa'yo na maki- mag-offer ng something new na papasukin mo or maaring subukan mo. And with this Ace of Cups, Taurus, I can say that the universe is telling you na uh, kung ano man ang masusumpungan mong opportunities, kung ano man ang nasa isip mo ngayon na parang binabalak mong gawin. There are some of you na nakamit na ito. There are some of you na parang nagtagumpay recently, parang may achieved na big success in life na, na talagang minamanifest nyo for a long time. This Ace of Cups is a confirmation na talagang dumating na yan. Yung manifestation mo ay masasagot na, bibigyan ng uh, kasagutan or magkakaroon ng fulfillment or parang katuparan ni universe para sa inyo with this Ace of Cups. To those who are waiting, you are assured na darating yan in the perfect time. Don't worry, tanggalin ang mga agam-agam and your the uncertainties na tumatakbo sa isip mo sapagkat you are assured of victory, Taurus. Okay? Pang-anim natin na baraha. Tingnan natin. So, naway nasusundan nyo ha. Sundan nyo lang ang reading natin. Oh, tingnan mo. Dalawang magkasunod na ace. Oh, di ba? Oh, pag galing sa Ace of Cups, victory, new chapter in life in terms of career, milestone here. Ace of Pentacles, another ace. Magkasunod na ace. So, you will ace, not literally. Makikita mo, napakalaking pentacles or pera. So, ibig sabihin, aside from the career growth na matatamasa mo, kayo the Taurus is starting this, not, not, not only this end of the year, hindi ko ito nakikita ang end of December. Actually, magsi-, magbo-bloom ito mostly pagpasok ng January two thousand twenty-five, Taurus. I-claim mo na itong Ace of Pentacles, there will be a big amount of money. A lump sum of money will be coming to you na marireceive mo in the perfect time. The universe, maaring magugulat ka na kung saan ito manggagaling, but mostly siguro dahil ito dito sa offering, maaring itong susubukan mong business, itong, itong lilipatan mong trabaho, itong, itong bansang pupuntahan mo, yan yung magbibigay sa'yo ng talagang financial stability or talagang kaperahan na umaapaw with this Ace of Pentacles card. At titingnan mo, ah, nakatapat siya sa Death card. Sinabi ko sa inyo kanina, death, it means katapusan, ending. So, tatapusin niya ni universe yung mga moments o yung mga pagkakataon sa buhay mo na parang naging stagnant ka or walang growth, lalong-lalo na kapag may kinalaman sa pera, parang lagi kang kinakapos dati, parang walang pumapasok, may kakautang-utang ka, at the same time parang, uh, basta mabagal ang paglago ng kaperahan. But dahil nakatapat siya sa Ace of Pentacles, so wag mo nang problemahin. Maganda ang patutunguhan mo, you're in the right track in terms of finances. Okay, claim mo na yan, Taurus. Pampito mong baraha. Tingnan natin. Oh, Judgment card. Okay, nakatapat siya dun sa Five of Pentacles. Sa mga taong sinasabi ko, mga soulmates ko na nandyan sa ibang bansa, lalo sa mga malalamig na, na lugar. Sasabi ko sa inyo, kayo di ba yung apektado nito mga yung death na sabihin, kayo yung umiiwas na, tinata-, nagkaroon, gumawa kayo ng closure o pagtatapos sa mga sitwasyon na hindi nakakatulong sa inyo, or parang pag, pagwawakas sa mga bagay na hindi nakakatulong sa inyo. And with that, expect nyo daw, ayan oh, judgment card, expect nyo na may marireceive, may marireceive kayo na comments, criticisms, o may maririnig kayo mga, mga, alam mo yun, parang mga pagpupuna or mga hindi magandang mga, yun, mga negative comments galing sa mga tao kasi hindi sila nasanay, ba't bigla kang nagbago, ba't bigla kang lumayo, ba't bigla mo silang hindi na kinakausap or nag-cut off kasi you are thinking for your own good. Wala ka nang pake kung magalit sila sa'yo. That's why you will be receiving with this judgment. Okay, but all in all, I can say that huwag kayong magpapa-apekto. Alam nyo na yan ang magiging bunga nitong ak- mga aksyon na ginagawa nyo. And lilipas din yan. Diba? Lilipas din yan. Ilang araw, ilang linggo, wala na yan. But ang kagandahan nito, yung magiging epekto sa iyo in the long run. After nitong kinat mo sila, after nitong umiwas ka sa mga taong to na puro negativities ang binibigay sa iyo, kahit nga family members sa Pilipinas, kung feeling Kung feeling nyo ay parang eh, nakikita ko sa inyo parang hindi sinisinsaw nyo lang kasi hingi ng hingi, sa'yo nakaasa, may nangungutang at sinisinsaw nyo na parang ayaw nyo replyan. Then, kung feeling nyo and talagang talaga naabuso na kayo, then do it. Cut it off. Wala kang, wala kang um, pake sa kanila kasi ikaw ay nagtatrabaho, ikaw naghahanap ng pera. Kaya kailangan mo pahalagahan ang bawat piso or sentimo na iniipon mo kasi hindi tayo pabata, patanda tayo. Pare-pero tayo, ako andito ako sa Australia. Bawat pera na, na aking nang, na kinikita ay maingat kong iniipon. Yes, I take the responsibility na magpadala sa kanila, but that's it. Kung magkano yan lang yon. Pag may sobra, kumbaga kapag may labas dyan sa ano, sa circle ng amount na yan, hindi na yan pwede. Kailangan po magkano lang, sinabi ko, yan lang yon. Kung may mga talagang may mga emergency na kailangan talaga, dun lang ako nakakapagbigay. Pero pag mga parang luho-luho lang na, ay, bilhan mo naman ako nito kuya. No, no. Kasi mayroon din akong sinisave para sa future ko, para sa sarili ko. Umuwi man ako ng Pilipinas, ganun ang mangyayari. Kasi I, I know how many times I have experienced na nung ako ang nangailangan ay hindi ako natulungan. That's why I'm now wise. I'm now being mindful in terms of finances. Hindi ako mukhang pera, hindi lumaki ang ulo ko, hindi ako nagyabang, nagiging wise lang ako. At sana ganyan din kayo, mga soulmates kung nasa ibang bansa, naway maging matalino kayo or maging wise kayo sa mga pera na inyong iniipon or kinikita. Okay? Pangwalo. Oh, Eight of Cups. Oh, magkatapat siya sa Two of Cups. So, yung Two of Cups, di ba sabi ko, someone, somebody will be offering you or it's like parang mag-offer sa'yo ng business transaction, business opportunity na rin pasukin mo yung tao na yon na parang matagal na sabi ko walang connection, biglang magko-connect sa'yo or makikipag-communicate sa'yo. This Eight of Cups is all about your achievements. Ang nakikita ko dito, the universe is telling na kung dumating daw yung Taurus is sunggaban mo. Okay, ako nagsasabi sa'yo, sunggaban mo kasi lumabas yung Ace of Cups, di ba? Lumabas yung Ace of Pentacles. So, ibig sabihin, yung transaction na yan, yung offering na yan, ay pag pinasok mo, you will be succeeding, magtatagumpay ka dyan, at yung trophy na yan ay makakadagdag dito sa walong trophy na naiipon mo. Ayan o, oh, naghahanap ka pa. So, ibig sabihin talagang napakakonektado ng mga barahan na talagang kung maaring ngayon ay naghahanap ka, nag-iisip ka na maaring yung subukan, yan na. Yan na yung kasagutan sa taong na, sa tao na yan na, magkik, na makikipag-communicate sa iyo muli. Yan na yung kasagutan. Pasukin mo na yan or grab that opportunity kasi yan yung dadagdag dito sa trophy na naiipon mo or yung mga success na iyong napatunayan na. Okay, Taurus? Pangsyam mong baraha. Oh, ito na naman. Eight of Wands. There will be a massive growth. Napakabilis ng paglago ng buhay mo. Mabilis ang mga pangyayari sa la- kahit ikaw magugulat ka na after all, parang akala, parang kakapasok mo pa lang ng negosyo na to. After how many weeks, how many weeks, parang nag-boom, nag-viral. Or parang pa sa mga content creator, kahit kayo hindi nyo in-expect na parang ganito, with, with a glimpse, with a blink of an eye, parang napakabilis ng paglago. Everything. Talagang with this Eight of Penta, uh, Eight of Wands, Taurus, you, uh, this card is telling you na Uh, magiging mabilis ang movements, ang galaw, ang, ang proseso, ang takbo ng mga bagay-bagay na mangyayari sa buhay mo. Okay? Tenth and last card, tapusin natin, Taurus, ang iyong Christmas Day, araw ng Pasko bonus reading with, uh, wow, the moon. A very beautiful cosmic card. Ang napakagandang panapos na baraha. The moon is all about our emotions. Okay? So, ibig sabihin, dahil ang katapat siya sa Ace of Cups. Okay? Diba? Kinonfirm naman natin, sinabi ko kanina sa inyo sa King of Swords, karamihan sa inyo, mga Taurus ay matured na. Hindi na tayo mag-worry dito with this moon card. It's, hindi na natin i-worry dito yung, yung emotions kasi alam ko karamihan sa Taurus ay matalino na. Sabi ko nga, matured na in terms of decision making. But this moon card, ang pinaparating lang nito ay bibigyan kayo ng universe ng yung moon, ng malinaw, okay, ng light. Kasi di ba pag maliwanag ang buwan talagang nahahayag ang lahat. Ayan, oh, na lahat ng animals ay talagang tinitingala or parang, alam mo yun, pag, pag lumalabas ang moon talagang walang naitatago, nakikita, nahahayag ang lahat, revelation. So, the moon will be giving you the, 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 what is this, the brightness, sorry, yung liwanag ng pag-iisip, the wisdom, ko para mas malinaw, para mas maayos yung mga decision mo na gagawin in the future, lalong-lalo na kapag may kinalaman ito sa iyong mga dreams, aspirations, and success na yung uh, nais makamit sa buhay. Taurus, I am praying na ma <laughs> maraming Taurus ang nakapanood dito ngayon at makapanood ditong video natin ngayon. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, panonood, at laging pag-abang sa ating mga videos. Maraming maraming salamat po, pinamahal kong soulmates. Kapag hindi pa po kayo nakasubscribe, please do subscribe po. Mag-comment po kayo kapag nakaresonate kayo. And of course, don't forget to click the notification bell para updated po kayo, ma-notify po kayo sa mga susunod na videos sa ating pagsasamahan. Maraming maraming salamat. Saan man kayo ngayon naroroon, ano man ang ginagawa nyo, mag-ingat kayo lagi, pinamahal kong soulmates. God bless us all.